Ito ang G M A Regional T V News.
Patay ang isang trabahante ng isang minahan sa Naga, Cebu matapos madaganan ng bumigay na bato. Nang dahil naman umano sa spaghetti, daan-daan ang hinihinalang na food poison sa isang eskwelahan sa Guimaras. Ang mainit na balita hatid ni Kim Salinas ng G M A Regional T V.
Napuno ng pasyente ang ward ng isang ospital sa Buenavista, Guimaras. Isinugod doon ang dose-dose ng estudyante matapos makaranas ng pagsusuka, pagdurumi at pagkahilo. Karamihan sa mga sumama ang pakiramdam, nakakain umano ng spaghetti sa dinaluhang event sa school. Sa investigasyon ng pulisya, mahigit san libong food packs ang inihain mula umaga hanggang tanghali, pero limandaan lang ang nakadalo. Kaya ang sobra, ipinamigay sa isa pang event noong hapon.
Ang parte sa mga sample nga man nakuha sa mga personnel sa M H O, ipalaboratory pa na nila. So karon ang makadeklarar sila o kung makahatag gid ang kung uh, findings kung ano bala ang ginhalinan nga nagsalakit ang tiyan sa mga kabataan.
Sa kabuuan, ayon sa paaralan, tatlong daan at pitumpu't dalawang estudyanteng guro at kawani nila ang nagpatingin o ospital sa iba't ibang pasilidad. Agad naman daw tumulong ang paaralan at handa raw nitong sagutin ang pangangailangang medikal ng mga estudyante.
Ang mga bulong nila ginapa ano ko request sila O R. Pangita na akong paagi nga mabalikan ang ilang expenses.
Sa ngayon, may ilang pasyente ang nasa ospital pa at minomonitor. Ayon sa isang culinary arts trainer, maaring dahilan ng mabilis na pagkakontaminate ng pagkain ang mainit na panahon at paglagay ng pagkain sa lalagyan habang mainit pa. Hanggat maaari, dapat makain agad ang inilutong pagkain. Dead on the spot ang isang lalaki sa Cebu City matapos magtamo ng tama ng baril sa ulo. Nag-ugat umano ang pamamaril sa apat na raang pisong utang ng biktima. Itinuturong sospek sa pamamaril ang labing walo anyos na kapitbahay ng biktima. Sa investigasyon ng pulisya, personal na galit ang pinag-ugatan ng krimen.
Itong suspect natin is naniningil from the victim kasi may utang daw. Tapos four hundred pesos. Tapos nung nalaman nung suspect na nanalo yung victims via online game, siningil niya. Pero pagpunta niya sa bahay, wala daw doon kasi umalis. Pagbalik, siningil niya ulit. Kaso that time, wala siyang nakuhang pera kasi nga naubos na daw.
Agad na naaresto ang sospek na mahaharap sa kasong murder. Wala siyang pahayag. Patay ang isang trabahante sa isang minahan sa Naga, Cebu. Sa investigasyon ng pulisya, kasama ng biktima ang dalawang iba pang trabahante sa minahan na may labing isang metro ang lalim. Ayon sa mga saksi, bigla na lang bumigay ang isang parte ng shaft na nasa ilalim. Kaya bumigay ang mga bato at dumagan sa mga trabahante na naroon. Napuruhan ng biktima habang sugatan ang dalawa niyang kasamahan. Pansamantalang ipinasara ng pulisya ang minahan habang nagpapatuloy ang investigasyon. Wala pang pahayag ang may-ari ng minahan.
Kim Salinas ng G M A Regional T V, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Isang gusali ang gumuho sa commercial capital ng bansang Tanzania sa East Africa. Nasawi sa pagguho ang hindi bababa sa labing tatlong tao ayon sa presidente ng bansa. Mahigit walumpu naman ang nailigtas na. Nangako ang Prime Minister ng Tanzania na ipagpapatuloy ang rescue operations hanggang mahanap ang lahat ng mga nawawala. Hindi pa tukoy ang sanhi ng pagguho pero karaniwang rason daw nito sa Africa ay dahil sa mahinang pundasyon ng mga infrastruktura. Sa iba pang balita, may bagong katuwang ang Bureau of Corrections para hindi makapagpuslit ng mga kontrabando sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa. Yan ang high-tech equipment na R S Full-Body Scanner. Kaya nitong mag-scan ng buong katawan ng bibisita sa loob lamang ng tatlong segundo. Ibig sabihin, hindi na kailangan pong mano-manong kapkapan ang mga papasok doon. Ayon sa Bucor, nagkakahalaga ang dalawang unit nito ng apatnapung milyong piso. Target nilang dagdagan pa yan para lagyan din ang iba pang piitan. Ulat panahon po tayo, makakaasa kaya tayo ng uh, tuloy-tuloy na magandang panahon? Kausapin na po natin si PAGASA Weather Specialist Veronica Torres. Magandang umaga at welcome po sa Balitanghali.
Magandang umaga din po sa inyo, Miss Connie, pati na rin sa ating mga taga-subaybay.
Oh, opo, ito ay kailangan nating malaman. Ano, kailan inaasahang magsimula ho kaya itong amihan season muna natin? Ayan.
Opo, sa kasalukuyan yung mga kasamahan natin na mga climatologist ay patuloy na binabantayan yung mga weather system natin. So sa uh, ngayon, posible sa mga susunod na araw o hindi kaya sa mga susunod na linggo ay mag-a-announce na po tayo ng amihan season. Although, um, posible rin kasi inaantay natin yung patuloy na paglayo ni Pepito para makapenetrate din sa atin yung northeast monsoon.
Mm-hmm. Pero sa ngayon po, wala tayong nakikitang uh, anumang sama ng panahon, ano?
Tama po kayo, maliban kay Manny na dating si Pepito na nasa labas na ngayon ng P A R, wala na tayong ibang L P A or bagyo sa loob or malapit sa P A R.
Oo, talagang excited tayong lahat maramdaman ang lamig ni Amihan. Ah, may mga lugar na ba tayong unang mararamdaman ito?
Opo, so yung nararamdaman natin ngayon, although may mga gale warning sa Batanes area, ito ay isa uh, northeasterly surface wind flow, and then kapag mas lumalakas yung amihan, posible sa bandang eastern section ng bansa, nagiging uh, malamig na din, although maulan din po.
I see. Kapag opisyal na hong nagsimula ang amihan, posible bang sabayan ng bagyo o anumang sama pa ng panahon tayo?
Opo, kahit po mag-declare na tayo ng amihan season, posible pa rin po yung uh, mga bagyo at low pressure area pumasok or mabuo sa ating P A R.
Oo. Pero sa, sa ngayon po, di ba parang sinasabi nila artificial pa lamang yung uh, mararamdamang uh, lamig ng amihan. Bakit po ganoon?
Um, um, yung posible po siguro kapag modified northeast monsoon yung nararamdaman nila. Pero ang peak naman na lamig ng amihan ay nararanasan around January o kaya first week ng Feb.
Oho, parang nag-iba nga ho, di ba? Dati talagang pagsapit ng Disyembre, malamig na eh. Pero bakit ho ganoon? Parang umusog siya sa January at Feb.
Opo, usually naman po, um, base na din po sa ating mga records, ang pinakamalamig na naitatala natin around January, February din po, ma'am.
I see. Okay, pero yung ating pong mga bagyo na papasok sa Disyembre, ilan pa po ba?
So ngayon ay posible isa or dalawa, pero by tomorrow, mag, uh, magkakaroon tayo ng climate forum, posible itong ma-update.
Oh, marami pa ho tayong mga kailangan na bantayan ano, pagdating sa mga weather system na yan hanggang hindi pa tapos ang taon. Kaya magpapasalamat na lang po kami at sabay-sabay tayo manalangin na wala ng bagyo. Thank you so very much po sa inyong uh, oras.
Tama. Maraming salamat po.
Yan po naman si Veronica Torres ng PAGASA. Isa po sa pinaka pinangangambahan na mga ikakasal, hindi po ba yung hindi pagpabor ng panahon, di ba, sa kanilang wedding day? Gaya na lamang po ng newlywed sa Aurora na sa kabila naman ng banta ng Bagyong Pepito, abay, syempre, itinuloy ang kanilang kasalan. Balitang hatid ni Oscar Oida.
Ito ang araw na pinakahihintay nina Rachel at Reagan mula Aurora, ang kanilang pag-iisang dibdib, pero napalitan ito ng kaba sa dibdib dahil itinaas sa probinsya ang signal number three dahil sa Bagyong Pepito.
Patunayan na lang natin na wala talaga makakapigil sa atin kahit bagyo man.
Pero sa mismong beach wedding, lumakas ang alon at maging sila inabot at nabasa.
Thursday pa lang po, nag, nagpa-plan na kaming i-postpone. Kaso, yung weather po kasi sa amin by that time is sobrang init po. Tirik na tirik yung araw. Kaya sabi po ng both parents namin, ipupush na lang po namin.
Isinaalang-alang rin daw nila ang kaligtasan ng mga guests, kaya humingi rin sila ng tulong sa Coast Guard para magbantay sa kanilang kasal.
Safe naman, hindi na tinapos yung vows. Nag-proceed na po kagad kami sa function hall.
Nagpapasalamat din sila sa tapang ng kanilang entourage at pamilya na sinamahan sila sa pagkakataong yon.
Excited ako dahil sa araw na to, magiging isang ganap na gatos ka na.
You're always finding a way to make me happy.
Oscar Oida, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Bumuhos ang pakikiramay sa mga naulila ng Aegis vocalist na si Mercy Sunot.
Kabilang sa nagpaabot ng pakikidalamhati si Jopay Paguia Zamora. Nag-share si Jopay ng moment kasama si Mercy na nakasama niya sa ilang gigs. Forever idol niya raw ang bokalista at hindi mamawala sa kanyang puso. Pumanaw si Mercy dahil sa sakit na cancer. Nitong November lang din siya nagdiwang ng forty-eighth birthday. Kasama sana siya sa nakatakdang concert ng Aegis sa February twenty twenty-five.
Pinapamadali na po ng Malacanang ang pag-aproba ng Senado sa panukalang twenty twenty-five national budget. Sa sulat po ng Pangulo kay Senate President Chiz Escudero noong October twenty-nine, sinabing kinakailangang maaprubahan agad ang House Bill ten eight hundred na ipinadala ng Kamara sa Senado noong October twenty-five. Yan ay para hindi matigil ang anilay critical government functions, matiyak na may alokasyon ang mga fiscal resources para sa mga programa ng gobyerno at matiyak na makakatugon sa mga hamon. Wala pang komento ang Senado kaugnay nito. Pumanaw po ang dating Vice President ng Human Resources Development Department ng G M A Network na si Dexter Mendoza. Para sa kanyang mga kaibigan at mahal sa buhay, kasalukuyang makikita po ang kanyang labi sa Balthazar Chapel ng La Funeraria Paz sa Manila Memorial Park sa Parañaque mula alas diyes ng umaga hanggang alas diyes ng gabi. Tatagal po ang burol hanggang Huwebes, November twenty-one. Nakikiramay po ang G M A Integrated News sa mga naulila ni Ginoong Mendoza. Sa iba pang balita, duguan at wala ng buhay nang matagpuan ng isang lalaki sa loob ng isang sasakyan sa Padre Algue Street sa Abad Santos sa Maynila. Sa pangunang investigasyon ng mga otoridad, sinaksak ang biktima na pinaniniwalaang dayo sa lugar. Sinasabing sinubukan pa ng biktima na makaalis, ngunit binawian din siya ng buhay kalaunan. Nagba-backtracking na ang mga otoridad sa mga C C T V sa lugar para makatulong sa investigasyon. Abiso naman sa mga motorista, epektibo na ngayon ang rollback sa presyo po ng mga produktong petrolyo. Sa anunsyo ng ilang kumpanya ng langis, eighty-five centavos na bawas sa kada litro ng gasolina. seventy-five centavos naman para sa diesel. May rollback din po ang ilang kumpanya sa kerosene na ninety centavos kada litro. Ramdam naman ang umaapaw na pagmamahal ng isang tahanan sa isang tahanan sa Lucena, Quezon.
Ang batang babae na bida natin today, mayroong pasalubong sa kanyang nanay.
Oh. <laughs> Ah, nako, ito ah. A thoughtful daughter a day keeps the sickness away. Yan po ang naranasan ni Mommy Christine Bautista nang sorpresahin siya ng anak na si Gianna.
Laman ng plastic, sari-saring prutas para sa nanay na nooy may sakit. Nagbunga naman ang act of love dahil gumaling si Mommy Christine. Viral online ang video ni Gianna with more than four hundred thousand views.
Trending!
Trending!
Ayan, sana maraming mga bata pa, no, ang makakita ng ganitong gesture.
Oo, ang cute niyan, Mari. Di ba usually ikaw ang nag-aalaga sa anak mo pag may sakit, pero yung anak mo, pag ikaw yung inaalagaan, napaka, oo.
Nakaka... Yan, oo. Napakasarap ng pakiramdam. Tsaka ano yan, ah, testament din yung ganyang, ah, pag-uugali ng bata kahit gaano ka bata, ah, doon sa ipinapakitang pagmamahal din ng magulang. Kasi nakuha niya yung values nila.
Oo. Oo, malamang yung mommy niya, pag may sakit siya, pina, oh, binibigyan din siya ng fruits.
Alagang-alaga.
Di ba, Mars, ikaw pag may sakit ka, di ba, tinatanong ka ng mommy mo, anong gusto mo?
Oo. Ay, oo.
Di ba? Ano bang gusto mong kainin?
Oo, naalala ko.
Parang lahat binibigay sa'yo, no?
Yes, naalala ko nung bata ako, naka-confine ako. Tinanong ako ng mommy ko, anong gusto ko? Sinabi ko, lahat ng kulay ng pajama.
<laughs> Iba, ah, hindi pagkain na, pajama.
<laughs> Ayan. <laughs> Hindi pagkain, pajama.
Fashionista ka, ha, kahit nasa ospital ka, ha?
<laughs> Hindi, oo. Siyempre kasi gusto ko sa ilalim ng aking ano, lab gown, di ba? Maganda.
Oo, gusto mo maganda ka kahit may sakit, kailangan pak na pak ka.
<laughs> Oo, oo. Pero it, ito, Mare, talagang values na ito na pagmamahal, di ba?
Mm.
Maipapasa talaga sa ating mga anak. Kaya sana, eh, dumami pa, di ba, yung mga ganyang bata na sobrang thoughtful, di ba?
Oo, yung katulad ni Gianna. Gianna, ang cute-cute mo.
Super!
Oo, sana hanggang paglaki mo, ganyan ka, no?
Ayan. <laughs> Yan ang ating aabangan. <laughs> Ayan.
Mm.